It's official, mga ka-One Stories, Boston Celtics versus Dallas Mavericks ang maglalaban sa NBA Finals. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang naging Game 5 ng Minnesota Timberwolves at Dallas Mavericks. Bago pa man magsimula, mga ka-One Stories, ang laro ngayong araw, kung inyong matatandaan, marami nga pong sinasabi dito si Anthony Edwards. Pero ang mas tumatak nga talaga ay ang sinabi niya na "See you in Game 6." Pero baliktad nga po, mga ka-One Stories, ang nangyari matapos silang matambakan sa halftime pa lang. Ika nga ng iba, halftime pa lang, tapos na ang laro dahil na rin kina Kyrie Irving at Luka Doncic. Bumalik nga dito ang sinabi ni Edwards sa kanya dahil as of today, wala nang mangyayaring Game 6 dahil opisyal na nga silang magbabakasyon. Ito na nga ang resulta ng pagyayabang at pag-trash talk ni Anthony Edwards sa buong Dallas Mavericks. Tara na, talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang kasado na nga po ang bakbakang Boston Celtics at Dallas Mavericks. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Karma. Ito lang naman nga po, mga ka-One Stories, ang sinasabi ngayon ng mga NBA fans kay Anthony Edwards dahil na rin sa maaga nitong pagyayabang lalo kay Kyrie Irving. Una nga ay noong bago magsimula, mga ka-One Stories, ang kanilang serye sa Dallas, sinabi nga nito, siya mismo ang magbabantay at magpapahinto kay Kyrie Irving, and guess what? Binigyan nga siya nito ng Game 1, 33 points at panalo pa ang Dallas na sinundan rin naman ito noong nakaraan matapos niyang sabihin na "See you in Game 6" matapos silang manalo sa Game 4 at sinabi niya siya mismo ang magpapatumba kay Kyrie Irving, and guess what na naman, sa pangalawang pagkakataon tinambakan siya ng Dallas Mavericks at binigyan siya ni Kyrie Irving ng 36 points. Napakagandang sagot dito, mga ka-One Stories, ang ginawa ng Dallas sa trash talk ni Anthony Edwards. Ika nga ng iba, eto na mismo ang resulta ng lahat ng pagyayabang ni Edwards kay Luka at Irving ang ilaglag sila. As of today, magbabakasyon na nga ang Minnesota at dederetso na rin naman sa finals ang Dallas Mavericks. Pero mukhang hindi pa tapos ang Dallas fans kay Edwards dahil trending nga ito sa social media at pinagtatawanan pa. Tama nga ang sinabi ni LeBron sa mga batang player na wag muna magsasalita ng maaga dahil kakainin nga nila ito. Marami nga po itong nangyari sa liga kaya alam niya na isang malaking sampal na rin naman kay Edwards dahil hindi niya natupad ang kanyang sinabing magkakaroon ng Game 6 sa Dallas. And speaking of NBA Finals, mga ka-One Stories, dahil nga sa pagpasok ng Dallas Mavericks Opisyal na nga silang papasok sa finals para kalabanin naman ang dating team ni Kyrie na Boston Celtics. Napakagandang matchup nga ito ngayong taon dahil na rin dyan sa storya ni Kyrie sa Boston at napagbabalik na rin naman ng Dallas sa finals simula pa noong 2011 kay Dirk Nowitzki. Pero ang tanong ngayon, sino nga bang llamado? Dallas Mavericks ba o Boston Celtics? Well, hawak nga po ang una ng Boston ang home court advantage sa Game 1 at Game 2. Sa player naman, medyo hawak pa rin ng Celtics ang advantage dahil sa pagbabalik ni Kristaps Porzingis. Pero may good news rin naman para sa Dallas Mavericks dahil nakapagpahinga at makakapagpahinga dito sina Luka at Dereck Lively dahil meron pa silang natitirang 6 na araw bago magsimula ang finals. Pero who knows mga ka-One Stories, bilog ang bola. It's all ball pa rin.